ito yung ating kakabitan ng uh, papalitan ng pilot bearing hindi ko lang makuha-kuhanan dahil marami rin akong ginagawa rito ay na po mayari kaya so, tiniisa mo na lang ng carb hintay po natin bago lang kadena yata Lugong uh, ah, bali pagpapalit tayo ng pilot bearing eh kung mapapansin nyo duro pati kanyang washer na bali kaya eh, tatanggalin natin muna bali we-weldingin natin siya kamotugong Tatanggalin natin kaya pilot bearing. Bali yan mga kamotok Ito yung magkasama. Tapos yung water niya, yan naputol. Para dito yan o. Oh. Hawak-hawak ah, po kamotog kaya so sa isa-isa ko ipapaliwanag. Okay na, bali ito natin natanggala na pilot bearing Simuro to, puro Simuro balik ito mga kamotogong uh, Ang kapareho na itong pilot bearing Ang uh, DMX Alpha wa? Lipan Hindi niya kapareho sa Demex 155 Magkaiba sila ng sukat Bali kung ano ito, Demex 125 lilinisan natin muna siya kamotogon. Tamarin. rin hindi mo papansin na tama rin pati yung kanyang kwarta sa pula hindi may lahat yung bali nalinisan na natin pero mamaya papalitan natin itong kanyang tama ayun Hey. mga kamoto huwag sira itong ating third gear ngayon tayo kung saan uh, magkatanong tanong muna tayo ngayon, kung mapapansin yung third gear nya no? kung bali, tayo ng bearing sa sa kanyang camshaft para dito nabasag ng pilot thereing natin kanyang transmission pati yung kanyang mga gear sa cambio dapat sabay Ito meron siyang tatak na C1 C1 C1, R1, L1 L1 bali na muna yung C1, N1, at R1 bali na ikabit na natin yung ganyang transmission at yung ganyang connecting 2 pack na lang bali, na bali ipapags natin yung mga kanyang tornillo mamaya natin itutuloy ko kuha ng mga kamoto kung kapag kakabit na bali lalagay na natin kanyang kung mapapansin nyo yung stator nya sunok sunog na sunog So, suno na kay naman Oh, na naman ayun na mano manat. Tayo tatanggalin natin ng mga gas ng basket.

3.20, 30.